Good morning po!
Good morning, John Lee!
Good morning po, Ma'am Trisha. Papasok ba po kayo?
Oo, John Lee, maya-maya. Nagkakape pa kasi ako eh.
Sige po, teacher. Mauna na po ako.
Sige, ingat.
Opa, pasok na po ako.
Sige, nak, mag-ingat ka ah.
Pa, salamat po sa lahat ng ginagawa niyo po sa akin, ah. Dahil lang po sa inyo, hindi ako napag-aral.
Kaya mo, nak, gagawin ko lahat para mapagtapos ka.
Kasi CJ, ano pong ginagawa niyo?
Nangalakal.
Ano po yun?
Yung mangunguha ka ng basura tapos ibebenta mo sa junk shop.
Ah, nagkakapera po rin po kayo dyan, kaya CJ.
Oo, yun ang kaya ko eh.
Ang galing niyo naman po, kaya CJ.
Sige na, John Lee, pumasok ka na. Baka malit ka pa.
Ano kayang gagawin ko? Hindi na sapat yung kinikita ko sa pagtatanim. Sabay-sabay pa naman yung bayarin. Paano kaya ito?
Mukhang may problema po kayo, ah.
Ano ka ba, nak? Hindi ka pa nasanay kay Papa. Sige na, pumasok ka na.
Kuya,
Sander, yung bayad niyo sa upa. Kung sa papa mo, kailangan na magbayad ng utang kung hindi mapapalayas kayo.
Kung hindi kami makakabayad, mapapalayas kami.
Panggastos namin sa bahay. Ano yun?
Kaya CJ, baka pwede po turuan niyo ako mangalakal. Gusto ko rin po kumita ng pera.
Bakit naman? Bata-bata mo pa. Gusto mo na agad kumita ng pera.
Kasi kuya, bayaran na po upa namin. Baka po mapalayas kami.
Ano ba? Tara, sumama sa akin.
Kuya CJ, ito pa po. Pwede ba to?
Oo yan, tama yan. Kaputi mo yan.
Ito pa po, galon oh.
Mo.
Kuya CJ, sana makarami tayo para makaipon ako.
Kaya mo, John Lee. Makakarami rin tayo. Maniwala ka. Ah, ano, tara na.
Sarap talaga mangalakal. Nalilibang ka na, magkakapera ka pa.
John Lee, merienda muna tayo.
Sakto, nauhaw na ako. Paghatian na lang natin yun, ah. Salamat, Kuya CJ. Paano pa? Papasok po ako.
Sige nak, ingat. Ano yan? Meron na ng bahay namin. Saan ako kukuha ng pambayad na ito?
Wala mo pa. Pagawa ko ng paraan para makabayad tayo ng upa.
Yan, tagal ni John Lee. Paano kami makakarami nito?
Kuya CJ!
John Lee, ang tagal mo naman.
Sorry, Kuya CJ ah. Ang oras na po kasi ako nagising.
O paano? Tara na, para makarami tayo.
Dito po ba nakatira si John Lee Buena?
Opo, ano ko po sila? Ano po meron?
Ako po pala si Teacher MJ. Sir, kaya po pala ako nandito kasi yung anak niyo hindi na po pumapasok.
Di po pasok. Nagkakamali po kayo. Araw-araw po pasok anak ko.
Pasensya na po, Mr. Buena. Hindi po talaga pumapasok yung anak niyo. Baka pag pinagpatuloy niya po yan, baka bumagsak po siya. O paano?
Sir, wag naman po.
Alis na ako. Dumaan lang ako dito para sabihin kung ano ginagawa ng anak. Oh, si John Lee na. Kaya pala hindi siya pumapasok sa school. Ganyan ginagawa niya. John Lee!
Teacher, sorry ako.
Kaya pala hindi ka pumapasok sa school, ganyan ginagawa mo ah. O ikaw, ba't mo tinuturuan yung bata ng mga lakal imbis na pumasok sa school?
Sir, wala po siyang kasalanan. Ako lang po may gusto.
Gusto mo mga lakal, eh sarap-sarap mag-aral.
Alam ko naman po yun, sir. Kaya ko lang po ito ginagawa para may pambayad po kami ng upa. Kasi po, nahihirapan na si Papa. Papalayasin po kami dun.
Totoo ba yung sinasabi mo, John Lee?
Opo, sir. Teacher, salamat po dito ah. Meron na po kami pambayad ng upa ng bahay.
Wala yun, John Lee. Sige na, umuwi ka na. Hinahanap ka na siguro ng papa mo. Saka sorry ah. Kasi sinabi ko sa papa mo na hindi ka na pumapasok. Wala na ako.
John Lee!
Ah, sorry po.
Ano to? Saan mo to ninakaw? Di ba sabi siya huwag ka magnanakaw? Ang kulit mo talagang bata.
Wait lang, wait lang! Kasalanan yung bata.
Bakit, sir? Di ba kasalanan to? Eh, natututo na magnakaw eh.
Hindi ko po ito ninakaw. Galing po ito kay teacher.
Oo, Sir Buena, sa akin po galing yan. Kasi kanina nakita ko kasi si John Lee nangangalakal. Sinabi niya sa akin, wala daw kayo pambayad ng upa.
Ba yun, John Lee?
Opo pa. Kita ko po kasi kayo nakaraan, malungkot.
Tara na ka. Sana mapatawad mo ako. Sir, salamat dito ah.
Ano ka ba, Mr. Buena? Okay lang yan, tulong ko lang sa inyo. Paano? Dito na ako.
Sige, sir. Maraming maraming salamat po. Tara na, anak.